Ang Santa Cruz del Islote ang pinakamaliit na isla na tinitirhan ng mga tao sa buong mundo na maikukumpara sa sukat ng dalawang soccer field. Dikit-dikit na kabahayanan na tinatayang umaabot na sa one hundred forty-six sa taong twenty twenty-four na may siksikang populasyon na humigit kumulang isang libo. Halos lahat ay magkakamag-anak at nasa anim lamang na iba't ibang apelyido. Naglalabasan ng mga tao sa bawat sulok, kaya kung gusto mong mapag-isa at mag-emote ay sorry ka dahil malabo mong magawa dito. Dahil bawat linga at hakbang mo ay may mga taong di mapakali ang makikita. Ang nakatira sa bawat bahay ay inaabot ng isang dosena. Ito ay isang karaniwang silid ng isang karaniwang bahay at magugulat ka kapag nakita mo ang pamumuhay ng iba pang tao dahil may mas malaking problema kaysa sa mga malasardinas na bahay na ito na talaga namang ang buhay ay lubhang kakilakilabot. Dalawang oras na biyahe sa bangka ang layo mula sa mainland ng Colombia. Mayroon lamang apat na kalye at ang lugar ay ganap na gawa sa konkreto. Walang sasakyan o motorsiklo dito. Ang mga ingay ng tao, tilaok ng manok, alon at musika ay mekos-mekos na dito. Walang kuryente pero meron namang solar para sa lahat na pinapagana mula alas sais ng umaga hanggang alas singko ng hapon lamang. Gamit na gamit lahat ng espasyo dito. Kahit saan ka tumingin ay maraming sinampay, dugyutin ng mga kusina dahil sa kakulangan ng tubig. Kailangan mo lang gumamit ng tubig kung kailangan mo nang uminom. Lahat ng iba pang dahilan ay kailangan ng tiisin at baliwalain. Nasa two hundred twenty pamilya ang illegal na nakatira sa isla dahil hindi naman sila pinahihintulutan ng anumang otoridad at walang opisyal na may-ari ng lupa. Lahat ay nagtatayo ng kanilang mga bahay kung saan nila gusto. Kapag wala na silang masingitan, abay pumapatong na lang sa ibabaw ng nakatirik na bahay o gusali. Para paraan lang parang sa sementeryo. Minsan, kailangan pa nilang makiraan sa bahay ng iba para lang makatawid. Imposible ang privacy dito dahil sa bawat hakbang, may tao kung saan saan. Pinagkakakitaan ng mga tao dito ay pangingisda. Ang iba ay nagtitinda ng pagkain sa mga kanto, ilan nagtatrabaho sa construction at sa turismo. Kwalipikado bilang national park, ang isla ay naniningil ng two point five U S dollars mula sa turista para sa entrance fee. Ang mga bata ang may pinakamaraming bilang ng populasyon. Ang isla ay may isang paaralan, isang simbahan, isang klinika, isang hotel, isang restaurant at tatlong palengke. Bakit nga ba sila napunta sa islang ito? Ayon sa mga nakakatanda dito sa isla, dalawang daang taon nang nakakalipas tahimik pang lugar na ito. Natuklasan ng ilang mangingisda ang islang ito at nagpalipas ng gabi dahil sa biglang sama ng panahon.
Pagkatapos ay nagpasya silang manirahan dito kasama ang kanilang mga pamilya. Nang maglaon, ito ay artificial na pinalaki sa pamamagitan ng pag-compress ng mga coral na bato, seashells at basura taon-taon. Ang mga mangingisda ay unang nagmula sa rehiyon ng Baru. Sinimulan nilang palawakin ang pulo at sa loob ng daang taon, naging ganito ang isla. Kahit kulang sa serbisyo ng medical, dito ay nag-a-average ng eighty-five to ninety years old ang tinatagal ng buhay nila. Walang sementeryo sa isla, kaya dinadala sa mainland at doon inililibing ang mga namamatay. Karaniwan sa islang ito ay nagkakaanak na ng mga batang babae sa edad na labing-sais. Di rin uso ang family planning at halos hindi opisyal na ikinasal ang mga mag-aasawa dito. Ngunit matinding tinututulan ang sumabit pa sa may sabit na. Isa sa pinakamalaking problema ng isla ay basura. Ang ilan ay ipinapadala sa mainland at ang iba pa ay binabalibag na lang sa karagatan. Pag sumisid ka, makikita ang mga piraso ng plastic, salamin, metal at kung ano-ano pa. Meron pang buwisit na nagtapon ng inidoro. Pero dito rin naman sila madalas sa karagatan kumukuha ng makakain. Gaya ng alimangong ito na nakatakip pa yata ng ilong sa baho ng karagatan. Problema din ang tagtuyot dahil tumatagal ng pito hanggang walong buwan bago umulan, doon pa lang sila makakapag-imbak ng tubig. Sa kabila ng sitwasyon sa isla ay wala kahit isang pulis na nagbibigay ng seguridad. Dahil sa magkakakilala ang mga tao dito at payapa naman, ay hindi na sila humirit pa sa gobyerno ng proteksyon. Ang tumatayong mga leader dito ay nakakatanda at sila naman ay nirerespeto ng karamihan. Sa gabi, mas hindi mapakali ang mga residente. Lumalamig ang panahon at dumidilim na sa buong isla, naglalabasan na ng kandila at flashlight ng kanilang mga cellphone. Dahil walang magawa sa bahay, ay naglalabasan na parang mga daga ang mga tao para magwalwal. Sama-samang kumakanta at sumasayaw, ang ilan sa kanila ay naglalaro ng domino. Wala silang pagnanais na lisanin ang kanilang maliit na mundo o subukan ng kapalaran sa ibang lugar. Sapat na sa kanila kung ano ang tinatamasa nilang kaligayahan sa isla. Ang pinakamalaking problema ng Santa Cruz del Islote ay ang kakulangan ng malinis na tubig at basura. Ang isla ay wala pa sa posisyon para magdagdag pa ng tao. Sa kabila ng kanilang sitwasyon, ang mga tao sa isla ay masaya at konektado sa isa't isa, tulad ng isang malaking pamilya. So yon, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mga ganito pang klase ng content. Hanggang sa muli!